Morning mga idol. So karon mga idol nata diri sa ah, Tambunan Beach Resort, Tabina, Zamboanga del Sur mga idol. Pakita na ko sa inyo ang dagat mga idol. Let's go mga idol. Mao ni ang ah, balas diri sa Tambunan Beach mga idol. Oh. Puti kay siya ang balas mga idol. So idol no, tawag siya. Parang nindot lagi kayong pagkaanhian mga idol. So kana siya mga idol, mao ni akong ah, barkada nga security guard. Puti kay ang balas mga idol. White sand. So diha may naka nagkuan sa G three mga idol no. So ning gawas ako di mga idol. So dinira ko to po yung video mga idol. Thank you for watching. Bye bye.